Uh. Uh. Ah. Hindi ko makita yung bahay ni Sir Lemony. Nandito ako ngayon sa Cap John Hay, sa bundok mga idol. Ang taas mga idol. Umakyat ako hanggang dito sa taas mga idol. Hindi ko makita yung bahay ni Lemony. Uh, ang init mga idol. Yan po ang aking buhay, uh, isang simpleng buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, nag-text sa akin si Mister Lemony na kukunin ko daw yung order niya sa bahay niya mga idol. Ganito ang simpleng buhay salesman mga idol. Kahit malayo, kahit ilang bundok pupuntahan ko, kahit ilang bangin na lulusungin ko mga idol. Basta makarating lang ako sa bahay ng umorder sa akin ni Mister Lemony. Shoutout po kay lahat mga idol. Yan ang simpleng buhay salesman mga idol. Basta makuha ko lang order nila, mapuntahan ko kung saan lugar para makuha ko yung order ni Mister Lemony. Nandito ako ngayon sa Cap John Hay, Baguio City mga idol. Yan, hinahanap ko yung bahay niya. Hanggang ngayon hindi ko pa nakikita. Nahulog pa ako sa bangin mga idol. Uh. Init mga idol. Uh. Wala na akong tubig. Uh. Shout out mga idol. Hanapin ko pa yung bahay ni Mister Lemony. Saan ka na? Bahay mo, Mister Lemony. Uh. Uh. Nadulas pa ako idol. Uh.
Hello sir, Mister Lemony. Nandito na ako sa taas ng bundok. Saan na po ang bahay nyo? Anong kulay? Ay yung ano, ah, hollow block ba o ano? Ay yung pader niya, yung bato, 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 yung pinagdidikit na bato. Ilang palapag yung bahay nyo, Mister Lemony? Ay mataas po ba? Dito malapit na ako, nasa taas na ako ng bundok. Sir Lemony. O sige, sige. Makikita ko na yun. Anong pangalan? Basta yung pader na pinagdikit-dikit na bato. O sige, sige. Ang hirap hanapin si yung bahay ni Mister Lemony. Ah. Oh. Mga idol, nakita ko na yung bahay ni Mister Lemony. Yung ang bahay niya pala ay pinagduktong-duktong na bato yung ano niya. Ito pala, laki, laki pala ng bahay niya mga idol. Oh. Ang hirap hanapin ang bahay ni Mister Lemony. Ito pala, sabi niya, ang pader niya, pinagduktong-duktong na bato mga idol. Kaya ito na ang bahay ni Mister Lemony. Thank you.
Yes po.
Sa
Road.